Isang naglalagablab at masarap na araw, mga kasubo. Nandito tayo ngayon sa Muzon, Taytay, Rizal, upang puntahan ng isang followers natin na nag-request na ipagluto natin siya. Ano kaya ang iluluto natin? Tara na, mga kasubo! Let's see! Nasaan na ba si Mami RB? Kanina pa ako lakad ng lakad dito ah. Nasaan na ba yun? Ayun! Ayun oh! Mami! Mami! Mami RB! Hi, Mami RB!
Yes, ano ba yon? <laughs>
Ayan. Bali, Mami RB, ano palang lulutuin natin?
Magluluto ako ngayon ng chicken curry.
Chicken curry. Ano yung mga sangkap niyan, Mami?
Oo.
Mukhang masarap ka magluto ng
So, yun, kailangan, gusto ko ng manok. Tapos mamaya bibili ako ng patatas, bell pepper, carrots, curry powder.
manok. Bell pepper. Teka lang, teka lang, Mami. Magkano yung budget mo sa tanghalian para sa lulutuin natin? At ilan ba kayo sa pamilya niyo?
Ah, anim. Pero usually, wala pa namang 500.
Anim. Ah, wala pang 500, Mami. Saktong-sakto, meron ako ditong 500. Kaso, anim, di mo ko sasama, Mami RB.
O, di kasama ka, pito.
O, kasama ako doon, siyempre, Mami RB. Sige, bili na tayo ng mga rekado.
<laughs> Sige. Tapusin muna natin si Kuya.
Suki!
Kuya, pwede bang ano, breast part?
Breast part.
Oo.
Gusto ko yan, breast part.
Pa-breast part.
Gusto ko yan.
1 kilo.
1 kilo.
Oh.
Kasi yung breast part, yung breast part, Mami RB, di ba, nandun yung talagang nutrients ng chicken.
Walang lega, kuya. Oo. Tsaka masarap kasi, hindi hassle kainin.
Protein. Anong lulutuin natin, Mami RB?
Chicken curry.
Chicken curry. Yun yung Mami RB yung tumitira nung sa NBA, di ba? Yung malayo. Yun ba yun? Ay, iba pala yun, si Curry.
Oo, yan.
Yung manok nyo, Mami, gaano po ka-fresh yung manok nyo?
So, lahat breast. Fresh na fresh po yan.
Oo, oh, fresh na fresh. Mami RB, may tanong ko sa'yo, ano ba talaga na una? Itlog o yung manok?
Ayan, okay na yan.
<laughs> Mami RB, itlog yung manok.
Ako itlog.
Ay, itlog. Saan ang galing yung itlog, Mami?
Ay, di ba? Sa asawa ko. <laughs>
<laughs>
Charot!
Marami talaga nalilito kung saan nanggaling yung manok eh. Sa itlog ba?
Ayan, kuya, tapos pa-chop siya ng saktong laki lang.
190.
Oo.
Pa-chop daw po. Ayun, chop. Kuya, pakihiwa yung malinis na hiwa. Kasi alam niya na, mahilig ako sa hiwa. <laughs> Pang barangay.
Pang sumakto lang.
Opo. 200.
Mami RB, ano po ba yung mga sangkap na gagamitin natin? Tsaka ano pong specialty doon sa lulutuin natin?
Siyempre yung lasa mismo ng chicken curry eh. Kasi may gata yan.
Ah, may gata, mami.
Oo, so kailangan ko ng gata, ng carrots, ng patatas, bell pepper, yun, curry powder, yun, curry powder.
Oo. Curry powder, yun. Stephen Curry, no?
Ayan.
Mami. Magkano po yung bill namin dito?
Oh, may discountan mo, kuya. 260 na lang daw.
260? Ah, 60 na lang po. 60.
<laughs>
Ah, okay. Sige, 60 na lang po. Ito, yung bayad namin. Yung naka-discount tayo ng magkano, mami? Ay, hindi po. Pangregado <laughs> po namin yan. Baka maging ano po ito, chicken fry. Oo. Oo. Bali, Mami RB, kung if ever po na wala ang manok, pwede bang mag-pork curry?
Oo naman, pwede. Pwede rin naman talaga mag-pork curry. Pwede nga beef curry. <laughs> Depende sa'yo kung ano yung gusto mo.
Ah, kaso
O kasi pagka lagi ka naman pork at ano ka, high blood ka, medyo ano.
medyo mahal din kasi yung pork eh, no, Mami?
Oo.
Doon lang tayo sa mura, ayan.
Kaya mas mainam na tayo sa manok.
Mga kasubo, ayan, ito po yung change namin, 250. Naka-discount kami ng 15 pesos kila nanay.
Yes.
Sobrang bait nila. Maraming salamat, nanay. So, Mami, RB, tara, bili na tayo ng recados.
Thank you po, Nay. Sabili na kami Ricardo.
Tara. Ang init dito sa Taytay.
Oo.
Mami, kasing hot nyo.
Kasi tinanghali na tayo.
Ah, <laughs> kala ko kasing hot nyo eh.
<laughs>
Ito na pala yung mga rekado, Mami.
Ayan, dito tayo bibili.
Bili na tayo. Check.
Yan, Daddy, pagbilan po.
Patatas.
Oo, yan. Konti-konti lang na.
Alam nyo ba, bukod kay Princess Sarah, si Nelo at Patras ay mahilig din sa patatas.
Kasi hindi naman masyadong...
Carrot. Bell pepper. Alam nyo ba, bukod sa bell pepper, ang tawag din dito sa English ay capsicum.
Tsaka ano, yung gata, ate, Coco Mama. Isa lang. Tsaka ano, curry powder.
Curry powder.
Dalawa. Tsaka to paminta.
Sibuyas, mami, kailangan ba natin?
Oo, magic sarap.
Sibuyas, bawang.
Isa lang.
Ilang magic?
Isa lang. Ayan. Tsaka ano, chicken cubes.
Chicken cubes.
Ilan?
Pampasarap yun, chicken cubes.
Isa lang.
Okay na?
Okay na po.
Mami, tawaran mo.
<laughs> Hindi ako daw discount, ate.
Okay na po.
<laughs> Oo, okay na.
Ayan.
175 plus 35. 210.
200.
210.
Oh.
May discount ba yan ate? Pwede tumawad.
Pwede bang 210?
210, may discount.
Pwede po bang 10 na lang? 10 na lang, pwede po ba?
<laughs> O, 200, ayan.
200. Thank you po ah.
Thank you. O, naka-discount na naman tayo ng 10 pesos.
10 na naman. Ganun talaga, Mami, pag manghat.
Thank you.
Yan.
Thank you po.
Tara, Mami, lutuin na natin yan sa bahay niyo.
Tara na.
So mga kasubo, nabili na namin ni Mami yung mga rekado para sa chicken curry na lulutuin namin. So lulutuin na namin to at pupunta namin dun sa bahay nila Mami RB. Pero Mami RB, nabalitaan ko, magaling ka daw gumiling ha. Sample naman dyan, Mami RB.
Ano bang giling gusto mo?
Yo.
Marian Rivera na lang tayo. <laughs> Tara na.
Tara.
Magluto na tayo. Let's go!
Sige na, Mami RB. Magbabalik ang Cooking Masarap. So yun mga kasubo, may service na kami. Hindi na kami nagka-tricycle. Tara na, Mami RB. Ingat ka. So mga kasubo, nauna na si Mami sa loob. Papasok na rin ako. Tara, samahan niyo na kami. So yun mga kasubo, nandito na tayo sa kusina nila Mami RB. So ang importante talaga dahil sa mga rekado natin ay na-expose siya sa palengke, kailangan natin siya hugasan ng mabuti. So nahugasan ko na yung mga manok, then yung mga gulay natin, itong carrots and patatas, kailangan natin hugasan siya ng maayos dahil alam naman natin na yung carrot at patatas ay tumutubo siya sa ilalim ng lupa. Kaya kung kaya natin makakain ng lupa <laughs> mga kasubo, so hugasan natin mabuti. And bell pepper, hugasan ko na rin. So magcha-chop na tayo ng sibuyas. Ito yung panggisa natin para lumasa yung lulutuin namin ni Mami RB mamaya. <laughs> Kasubo, sibuyas. Nakaiyak. So balatan muna natin yung mga sibuyas, yung unang layer niya mga kasubo. Kasi yan yung mga nakasanayan ng mga Pinoy. Sa ibang bansa kinakain yan. Lalo na sa India, di. <laughs> Kinakain na diretso. Susunod yung bawang mga kasubo. So dudurugin muna natin to. So trivia lang mga kasubo, bawang pala panglaban <laughs> sa mga aswang. <laughs> Hiwain natin yung bawang mga kasubo. Dinudurog ko na maayos mga kasubo kasi gusto ko talagang pag kinain natin yung bawang is di natin masyado malalasahan. Sunod natin bell pepper mga kasubo. Tanggalin muna natin tong ulo niya. Make sure na linisin natin mga kasubo tong bell pepper. Tanggalin natin yung mga buto sa loob.
Tapos yung kabilang pares din, syempre. Kinamay ko na mga kasubo. Mahilig kasi ako mangamay. <laughs> Kinamay ko na. So, hiwain na rin natin. Medyo matalim. <laughs> Medyo matalim mga kasubo. Kailangan may gigil. Pag naghihiwa tayo. So, technique pala, bibigyan ko kayo ng tips mga kasubo. Pag naghihiwa kayo ng mga ganito, bell pepper, mas better para mas mabilis is pagpatong-patongin nyo, sabay nyo siya hiwain. Yan, lumipad. Yan, para yung time natin, mas mabilis. Para yung mga kakain, hindi malipasan ng gutom. Tapos na yung bell pepper. Susunod natin is etong carrot. So, hiwain muna natin, tanggalin muna natin yung ulo. Wala bang ibang kutsilyo dito? Nasaan ba si Mami RB? Kutsilyo, kutsilyo. Ayun. Ito mga kasubo, may ibang kutsilyo. Baka mas matulis to kaya sa akin. <laughs> So, uy, mas matalas nga. Ayun mga kasubo. So, balatan na natin to. Sobrang convenient mga kasubo pag may ganito tayong pangbalat sa bahay. Kasi kung kutsilyo pa natin, so may chance pa na masugat yung mga daliri natin. So sobrang convenient pag may ganito kayo. So iwain na natin yung carrot mga kasubo. So dahil chicken curry yung gagawin natin is mga cubes-cubes lang ihiwa natin sa carrot. Yan. Kahit anong design mga kasubo <laughs> kasi madudurog din naman. At kakainin din naman natin yan, madudurog din sa tiyan natin. Tapos na yung carrot mga kasubo. Sunod natin babalatan is yung patatas mga kasubo. So hinugasan ko ito ng mabuti kasi malupa-lupa siya kanina. So hindi tayo gagawa ng french fries <laughs> mga kasubo ha. Isasahog din natin to. Yan, siguraduhin natin mga kasubo na yung mga itim-itim doon sa patatas is matanggal. Dapat makinis talaga siya. Sa patatas is ganun din, katulad lang din sa carrot. Mga box-box na maliit, which is yung mga ganitong size, yung kaya sa bibig natin. Huwag naman yung mga ganito, baka mabilaukan <laughs> tayo mga kasubo, di ba? So ganito. So tapos na yung mga patatas, mga kasubo. Lalagay ko na dun sa bowl. So mga kasubo, ito, nakikita nyo. Tapos ko nang hiwain lahat ng mga rekado na kailangan namin. Pati yung manok, nahugasan ko na. Then, hinugasan ko ulit yung patatas natin. Para siguradong malinis yung mga makakain natin at yung family ni Mami RB. Teka lang, nasan na ba si Mami RB? Parang hindi ako tinutulungan ha. Mami RB! Mami RB!
So yun mga kasubo, meron pa kaming, alam ko may natira pa kaming sukli dito ni Mami RB. Ayun, meron pa kaming 50 pesos from, oo, galing dun sa 500 namin na budget kasi 450 lang yung nagastos namin na pambili ng ulam ng chicken curry.
Soft drinks. Lakas yan.
Siyempre, pang 7 tao na to.
1 kilo na to.
Lagpas isang kilo to, di ba Mami RB? So, lulutuin na namin mga kasubo.
Bukas na ba yan? Ayan. Lagay mo ng mantika, konti lang.
Bukas na siya, Mami RB. Konti lang. Ganyan ka konti, Mama.
Huwag naman sobrang konti. <laughs>
<laughs> Sabi mo kasi konti lang, Mami RB.
Tansyahin nyo.
Ayan o. So, damihan natin.
Sige pa.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Painitin lang natin yung mantika.
Mabilis lang yan.
So, mainit na yung mantika, mga kasubo.
Ayan.
Ilalagay na natin tong aromatics natin, which is yung sibuyas and bawang. Alam ba, Mami RB, habang iniiwa ko to kaninang sibuyas, mangiyak-ngiyak pa ako.
Naiyak ka. <laughs> Pag naiyak ka daw, hindi mo daw makakasundo yung biyenan.
Grabe talaga, Mami RB. <laughs> Ay, ganun ba yun, Mami RB?
Ganun daw. Sabi, may biyenan ka na ba?
Kaya mo na, marami naman akong biyanan eh.
<laughs>
<laughs> Susunod ko na itong bawang, Mami RB. Aromatics natin.
Pag natapos ka nito, pwede ka na mag-asawa.
Ay, talaga, Mami RB. Mukhang magiging taga dito na nga ako sa inyo eh. <laughs> Na-meet ko na kanina si Tito sa palengke. <laughs> So, lagay na natin yung chicken, Mami RB. So, luluin natin yung manok
Hindi mo ganun sila.
para kumapit yung aromatics natin sa manok.
Tapos, papatakan mo nito kasi para mawawala yung lansa. Talagang sobrang konti lang.
Ano ba yan, Mami RB?
Suka.
Ipapatak natin.
Talagang ganito lang, ako na.
Sige, Mami RB, ikaw na magpatak. Mamaya ay maging paksiw tong pag ako nagpatak.
Yan.
So, kamusta naman ang buhay mo, Mami RB?
Masaya. <laughs> Kasi marami tayong mga natutulungan.
Paano... Pwede ka nang tumakbo, Mami RB. <laughs> Kasi matulungin ka pala eh.
Pwede ba maglakad?
Maglakad lang muna.
Maglalakad na lang muna ako.
Lakad lang muna para hindi masyado mabilis, no?
Tama.
Kasi iba rin kasi yung feeling na pag nakakatulong ka talaga sa iba, ang gaan sa loob, di ba, Mami RB?
Tama. Totoo yun.
Eh, yung family niyo naman, Mami RB, kamusta naman kayo dito?
Okay naman kasi yung mga anak ko busy rin naman. Lahat sila nag-school.
Ilan pala ang anak mo, Mami RB?
Anak ko marami, 8.
8? Wow. Ilan ang lalaki doon, Mami RB, at babae?
Apat-apat, balanse. Oh, ang galing ko, di ba?
Apat, apat. Ang galing mo naman, Mami RB.
<laughs> Oo.
Bingo-bingo yan, ah.
Kaya itong chicken curry, ano to? Alam mo ba kung kanino paborito to?
Kanino, Mami RB?
Para sa mga kabit ko.
Uy, <laughs> bakit, Mami RB?
<laughs> Charot! Oh, di ba?
Kasi ang chicken curry ay kere.
Chicken curry, curry. Para sa mga curry, curry. <laughs> Charot lang.
<laughs> Ayan na, mamaya marinig ka ni Mr.
Yun yun.
Jam, mamaya.
Hindi, mabait yung asawa ko.
So, balita ko, Mami RB, sumasali ka daw ng mga contest, mga pageant-pageant dito. Harang ka daw, ah.
Oo. <laughs> Hindi naman, pero oo, noon sumali rin ako maraming beses na rin.
Marami.
Nanalo naman tayo, kaya lang, pinabaya ko na sa anak ko.
Sa mga anak mo, Mami RB.
Oo, kaya yung anak ko na lang yung ano ngayon, active sa paglaban.
So, sumasali rin sila, Mami RB.
Oo. Parang gusto ko gamitin yung mga kasubo.
Talaga.
<laughs>
Gamitin mo lang, Mami RB, kasi yan yung gustong-gusto ng mga followers natin dito sa Cooking Masarap na pag sinasabi mo yung kasubo, talaga naman.
Tama.
Ilagay na yung tubig.
Konti lang ah.
Lang, Mami RB. <laughs> Iinom sana. Diretso ko na.
Oh, huwag mo latin. Tama na yan, yan.
Yan.
Ikaw rin pala eh, yung gwapo mo na yan, sumasali ka rin sa pageant. Oo.
Actually, Mami RB, ano, doon sa lugar namin, sinusungan na ako ng mga contest.
Ganun talaga pag mga magaganda. Gwapo. Ganun.
Ganun talaga, Mami.
<laughs> Pinagkakaisahan.
Ikaw yata yung
Ayun. Isa nilalaglag mo. <laughs> Charot!
hindi talaga mawawala yung Mami RB.
Oo.
Pero mga kasubo, kailangan natin ma-experience sa buhay natin na yung mga ganung bagay. Kailangan maging confident tayo sa sarili natin. Kahit matalo manalo, ang mahalaga is may learnings tayo na mapupulot.
Oo, manalo, matalo, okay lang.
Then may mga new friends tayo na makikilala.
Tama.
Doon pa lang panalo na tayo. So, hayaan ko lang munang kumulo. Teka lang, takip, kapitbahay.
So, tatakpan natin siya.
Ayun.
<laughs>
Ayun, may takip pala sila, Mami RB. Ayan. May plano ko pa bang dagdagan yung anak mo na 8? Gawin nating 12, ganun, Mami RB gawin.
Naku po. Hindi na, okay na ako doon.
Ha? Eh, paano pag gusto pa ni Mr., Mami RB?
Pwede naman siya sa iba. <laughs>
<laughs>
Basta ako, hanggang doon lang.
Hanggang kasi balance na, Mami RB, no?
Oo. Ano pa gusto niya? Papayagan ko naman siya eh. Yan, hayaan lang siyang kumulo.
So, mga kasubo, kumukulo na po. Ayan. Haluin lang natin para yung kabilang side naman yung maluto. Takpan ulit natin. Ayan.
Pag marami ka nang alam sa pagluluto, pwede ka na mag-asawa.
Actually, Mami RB, talagang hilig ko rin talaga yung pagluluto eh. Kahit anong lutuin ko, masarap, Mami RB. Hindi ko lang alam kung baka masarap daw. <laughs>
Ako rin, naman anak ko eh, baka masarap ako. <laughs>
Iba talaga yung ano, no, Mami RB, no, mga taga Rizal, no?
Kaya yun, ako ang mami ng ina mo, ina niya, ina ninyong lahat.
Mami ng bayan, mga kasubo.
Ganon.
<laughs> Ang bango, Mami RB. Baka mamaya, pag uwi ko, kainin ako ng mga katabi ko <laughs> kasi kumapit na sa akin yung bango na niluluto natin. At hindi ko kayo niloloko doon, mga kasubo, ah. Totoo yun. Tatakpan ko muna to, Mami RB. Balikan na lang natin to pag kumakanta na si Jose Mari Chan. <laughs> So sa tingin ko, Mami RB, okay na to.
<laughs>
Yung pinapakulo nating manok. So, idagdag na natin yung paminta.
Ito, paminta, ikalat mo. Busin mo yan, para masarap.
Sige, Mami RB. Ang bango niyo talaga, Mami RB. Amoy mo, Mami RB. Ang bango, di ba, Mami RB?
Okay na yan, yan yung ginanya mo.
<laughs>
Pag galing dito, iba na. <laughs> Sumabit na.
Kasi baka nalalayo ang Mami RB, hindi uso yun. Hinuli ko talaga eh. Pinapaamoy ko sa'yo, Mami RB, di ba? Lalagay na namin yung gata, yung gatas ni Mami RB.
Para lumapit.
Ayan, <laughs> lagay na namin.
Gatas yung pinigapiga ko.
Oh, pinagawa.
<laughs> Para maipon.
Ilang araw mo ito piniga, Mami RB?
Siguro mga one day.
One day, wow. Ang dami, isang mangkok, mga kasubo. Grabe pumiga si...
Kaya malusog yung asawa ko, <laughs> breastfeeding.
<laughs> Until now, no, Mami RB.
So, lalagay ko na tong pampasarap namin.
Oo.
Ewan ko saan to galing na specialty ni Mami RB.
Food seasoning. Oo.
Hindi lang masarap yung niluluto, talagang masarap din si Mami RB. Ah, lagay ko na yung apple, mga kasubo. Ay, hindi, patatas pala. <laughs> Apple yun.
Tsaka itong carrots to.
Lagay ko na. Isabay na natin sa palambutan.
Oh, para pagsubo nyo mamaya, malambot na siya.
Pagsubo yan. Para lumambot na rin tong patatas at karot. Kasing lambot ni Mami RB. Di ba, Mami RB, magaling ka sumayaw, di ba?
Oo.
Yung mga, oh, yung mga lambot.
Para malalambot. Gano'n.
<laughs> Parang medyo matigas yung Mami RB. Parang may kaya pang ilambot. Oh. <laughs> Ay, Mami RB, sumisilip yung mister mo. Nakikita yung giling mo.
Oo, alam niya na yun.
Ha? Alam niya na yun. <laughs> Mukhang may pangsyam na talaga mamaya.
Ganun niya, praktisado to. <laughs>
So, takpan ko na lang to, Mami RB, no?
Oo, hanggang sa lumambot.
Kasi lumambot. Antay na lang.
<laughs>
So, babalikan namin to, mga kasubo. Siguro, mga January 1 na siguro. Malambot na to. So, after ng putukan, di ba? Ano, Mami RB?
Rara.
Check.
A few moments later.
So yun, Mami RB, mukhang okay na itong napabayaan natin, no? Grabe talaga yung New Year. Ang bilis makalipas. Nagputukan na eh.
Sunod Valentine's Day.
Oh, nagputukan na, hindi pa rin malambot tong patatas tsaka yung karot natin.
<laughs>
Ay, pwede na siguro natin ilagay yung next na rekado, Mami RB.
Ito, oo, ilagay mo to.
Etong curry powder, no, Mami RB. Kalahati lang, Mami RB.
Yan, oo. Sige.
Saluin ko na.
Kailangan mahalo mo siyang mabuti para walang buo-buo.
Mamomo ko, no, Mami RB. Sakto na ba yung sabaw niyan, Mami RB? Ganyan, sakto na ba?
Oo, kasi dapat nga lumapot siya eh. Kasi kung sinigang yan, <laughs>
<laughs> Why isang pitchel doon? Isang pitchel. Yung bell pepper natin, Mami RB.
tapos na, lagay, eh, ito na, lagay mo na to.
Ilagay na rin natin. So, mga ilang minuto na lang, Mami RB. Siguro luto na to, no? Ay, ang asin, Mami RB.
Lagyan mo konti lang. Ganon mo lang, oh.
Ilagay ko.
Para tansya-tansya lang. Pa-cute. Yan.
Yan, ang pinaka-sikreto.
Isa pa.
<laughs> Sikreto. Tikiman time na ba to, Mami RB?
Yung sabaw, tikman mo.
So, tikiman time. Yung sabaw lang. Siyempre, Mami RB, ikaw na yung papatikimin ko.
Ikaw dapat titikim kasi alam ko na yan.
Alam mo na, kahit ako yung nagluto, Mami RB, alam mo na agad.
Oo, ikaw. Ikaw magtikim.
So, titikman ko na to, mga kasubo.
Tandaan mo lang. Pumapasok ka.
Sino nagluto nito?
<laughs>
Ba't ganito? Ba't ganito, Mami RB? Ang sarap, Mami RB!
Sarap. Sobrang sarap.
Sino nagluto nito?
<laughs>
Ang sarap! Grabe talaga. At luto na ang ating chicken curry, mga kasubo, na specialty ni Mami RB.
At dito natin siya isasalin.
Huh? Saan galing yun, Mami RB?
Diba? Magic yun.
<laughs> May lahi ka rin palang magician, Mami RB, ha? Dito natin nilalagay.
Oo, yan.
Dito. Tutok lang po kayo, mga kasubo. Magbabalik ang Cooking Masarap.
At luto na nga ang chicken curry ni Mami RB. So, ihahain ko na to, guys. Tara, samahan nyo kami. Magsubuan. Mami RB, parang gusto kong tumira dito sa inyo kasi maraming pagkain, tapos pwede ako maging manugang. Joke lang.
Oh, sige, ikaw na.
Dito.
Sarap, di ba?
Ang sarap.
Ang sarap.
Maraming salamat mga kasubo sa pagsama sa amin at maraming salamat sa pamilya ni Mami RB. Tuloy-tuloy lang ang aming pagkain dito dahil talagang napakasarap ng niluto namin. So, see you next week mga kasubo. Ito ang Cooking Masarap.
Masarap, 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 masarap.
Masarap.